Another budget recipe ang ating matutunghayan. Itong aking mga ingredients: kalabasa, talbos ng kamote, sigarilyas, kamatis, kunting pork giniling, bawang, sibuyas, bagoong at mantika. Ayan po ang ating lulutuin ngayon. At magsisimula na tayo maggisa. Maglalagay na tayo ng mantika sa ating kawali, painitin at ilagay na ang bawang. Sunod naman dito sa bawang ay ang sibuyas.
Bawang at sibuyas. Yan, bawang, sibuyas.
Kahit medyo mahal ang gulay, kaunting, kaunting ano lang, diskarte.
Simpleng gulay ay masarap, masustansya.
Ayan, andyan na rin ang giniling, dagdag pampalasa, at saka kamatis.
Ayan, nilagay na ang kamatis. Ito na, isunod na ang bagoong na pampalasa, pampasarap ng simpleng gulay. Simpleng gisadong gulay. Ayan. Medyo lutuin ng konti yung bagoong. Pwede na isunod ang kalabasa. Lagyan natin ng konting tubig para maging sabaw niya. Para lumambot din ng husto ang kalabasa. Mga 1 cup, 1.5 cup pala. Tapos, pag lumambot na ang kalabasa, isunod ng ibang gulay. Takpan natin para maluto ng husto yung kalabasa. Isunod na natin ang sigarilyas.
Yan, lutuin lang natin. Isunod na ang talbos ng kamote. At ito na, pinakahuli, talbos ng kamote. Meron mangilan-ngilan na dahon ng alugbati. Bigay lang. Bigay ng kapitbahay. Ay, ang likot ng aking camera. Sarap na. Ready ng ating tanghalian. Another budget recipe. Vegetable budget recipe. Ayan. Thank you guys for watching.